Tao na bumabalik sa taong alam nilang nasaktan na sila?
Siguro, may mga tao kasi na mas nangingibabaw sa kanila yung love and mas gusto nilang balikan yung happy moments na pwedeng mangyari ulit kesa mag-look forward dun sa mga pain na pwede nilang ma-experience ulit kung papatawarin nila yung tao. Ikaw?
Ako siguro kaya may mga bumabalik na taong ganun. Kasi parang natatakot na sila magmahal ulit.
Ng iba?
Oo. Kasi kapag ka, alam mo yun, natatakot na silang magsimula sa umpisa. Gusto nila parang bumalik na lang sila sa dati para hindi na sila mangangapa ulit. And kasi doon na tayo nasanay eh. At kahit anong mangyari, ayun pa rin yung hinahanap-hanap natin. Kaya kahit alam natin na nasaktan tayo, minahal pa rin natin yung tao na nanakit sa atin.
So, ikaw ganun ka?
Hindi naman sa ganun, pero kasi alam mo yun, once na sinabi ko or nangako ako na parang kapag kailangan mo ako, nandyan agad ako. Always akong one call away sa'yo. Kaya kapag ka nag-message siya or anything na may sinabi, nakakailanganin niya ako, parang hindi ko mapigilan na puntahan agad siya.
Di ba ibig sabihin nun na mahal mo pa siya?
Hindi naman siguro ibig sabihin nun, mahal ko pa siya. Hindi ba pwedeng nag-aalala lang ako?